Medyo umuulan na naman ho dito.
Samantala, pagpapalakas ng maritime cooperation, turismo, teknolohiya at kultura. Ilan lamang yan sa 13 kasunduan na pinirmahan ng Pilipinas at India sa state visit doon ni Pangulong Bongbong Marcos. At live mula sa New Delhi, India, may unang balita si Salima Refran. Salima, namaste.
Namaste dyan sa inyo sa Pilipinas, Maris. Mag-aalas 5 na ng madaling araw. Dito nga sa New Delhi sa India, kung saan naging produktibo yung unang dalawang araw ng state visit ng Pangulong Bongbong Marcos. 13 kasunduan, kabilang ang ilan tungkol sa national defense, ang nilagdaan ng Pilipinas at India.
Matapos ang ceremonial honors sa Rashtrapati Bhavan o Presidential Residence, sumabak sa bilateral meetings si Pangulong Bongbong Marcos at Indian Prime Minister Narendra Modi. Masaya nilang inanunsyo ang resulta ng 13 bilateral agreements sa pagitan ng dalawang bansa. Apat ang may kinalaman sa national defense. Ang terms of reference ng mga pag-uusap ng mga sangay ng sandatahang lakas ng Pilipinas at India, pati na rin ang enhanced maritime cooperation ng mga Coast Guard ng dalawang bansa.
We agreed to continue leveling up our collaboration in defense and security. We have agreed to establish mechanisms for service-to-service talks, for information sharing and training exchanges amongst our militaries. We will foster naval and Coast Guard interoperability via port calls, in cooperative activities, and capacity building in the maritime domain.
Binigyang diin din ng dalawang leader ang pagpapahalaga sa safe navigation at maritime trade.
Prime Minister Modi and I have committed to bring our collaboration to bear on shared concerns: a free, open, and inclusive Indo-Pacific region, security and rule of law in the maritime commons, supply chain resilience, food security, countering terrorism, and other traditional and non-traditional threats.
May mga kasunduan din sa digital technology, science and technology, mutual legal assistance and transfer of sentenced persons, tourism, cultural exchange, at space research. Pinalalim pa ang kooperasyon ng dalawang bansa sa deklarasyon ng Strategic Partnership at Plan of Action para sa implementasyon nito.
Bagamat magiging strategic partners pa lang, mahaba at malalim na pagkakaibigan at kooperasyon ng Pilipinas at India. Tulad na lamang ng sinagip ng India ang mga tripulanteng Pinoy na nabihag ng Houthi. Pati na rin ang pagpapahayag nito ng pagsuporta sa Pilipinas sa Arbitral Award sa South China Sea.
India and the Philippines are friends by choice and partners by destiny.
From the Indian Ocean to the Pacific, we are united by shared values. Ours is not just a friendship of the past, it is a promise to the future. Maraming salamat po.
Nag-alay ang Pangulo, unang ginang at kanilang delegasyon ng mga bulaklak sa Rajghat o Mahatma Gandhi Memorial. Inalala at binigyang pugay nila si Gandhi na tinaguriang ama ng Indian independence. Nakapulong din ng Pangulo ang Bharatiya Janata Party, ang pinakamalaking political party sa India, bago dumalo sa dinner banquet na inihanda ni Indian President Draupadi Murmu.
Maris, para nga sa ikatlong araw ng state visit ng Pangulong Marcos dito nga sa New Delhi sa India, ang business at panghihikayat ng investments ang kanyang agenda sa pagharap sa CEO Roundtable kasama ang Indian business community dito sa New Delhi. At yan ang unang balita mula nga dito sa New Delhi sa India. Maris.
Bahot, shukriya. Maraming salamat Salima Refran live mula sa New Delhi, India.
Mga kapuso, nandito po tayo ngayon sa CP Garcia Avenue sa Quezon City, kung saan nagsimula na nga po ang clearing operations na ikinasa ng MMDA ngayong umagang ito. Sabihin na po natin, pauna lamang ito pero may iba pa silang pupuntahan. Katipunan, Aurora Boulevard, Batino, Molave at Nara Street, dyan po sa Project 3. Ayan, nabanggit na natin kung may mga nakaparada pa ho dyan ng mga sasakyan. Ito, tanggalin nyo na dahil nagkakaroon na po ng towing operations ng MMDA. Ito ho ang ating kinatatayuan, ang CP Garcia Avenue. Ito po kasi ay isang mabuhay lane at isa sa mga pangunahing daanan kapag papunta ka ng Katipunan Avenue, from Katipunan all the way to C5 o kung saan man ang inyong destinasyon. Ito ho ay alternatibong daanan at main thoroughfares po ang tutumbukin nitong mga kalyeng ito. Kaya naman mahalaga, lalo't rush hour ngayon, na ito ay clear of all obstructions. At kaugnay po na nagpapatuloy na clearing operations ng MMDA, kasama po natin ngayong umaga, Sir Gab Go. Yan, si Gabriel Go ng Special Operations Group ng MMDA. Sir, unang-una, bakit po natin ito? Why this road? Ang clear natin, oo.
Magandang umaga, Ivan, no? Alam nyo, one of the growing problems kasi natin yung traffic congestion. So alam naman po natin, when there's traffic congestion, nade-delay ang travel time ng ating mga kababayan. So that's why meron po tayo mga sineset na mga mabuhay lanes, alternate routes. So lahat yan, it serves as an, tinatawag nga natin, no? The name itself, alternate routes, kung napupuno ang mga major thoroughfares.
Oo.
However, kung ito po ay mapupuno ng mga hambalang, mga illegal parking, then it will defy the purpose of having a faster route para sa ating mga motorista.
Oo.
That's why ito, nandito po tayo, mga operasyon natin.
Oo. Makwento ko na, Sir Gab, sa mga viewers natin. Ito hong isa sa mga nato, ito yung nasa likod natin.
Pinark pa man din niya sa mismong signage na nakalagay, no parking, tow away zone. Eh, it's asking for it. Ano po?
Tama po kayo.
Wala na tayong <laughs> magagawa pa ganyan. Napakaliwanag naman po ng signage na bawal pumarada. Sir, pinag-uusapan ngayon yung proposals for a total parking ban, partial parking ban. Ano ho ang posisyon ng MMDA dito?
Well, alam nyo, we are not against, no? Kasi alam naman natin, illegal parking is really a very big problem nowadays. Kahit saan tayo pumunta, may nakahambalang. It's not only about traffic congestion, it's also about the safety ng mga road users po natin, lalo na po mga pedestrian. So, there are some things that we have to look into also because alam naman po natin the community-based economic standpoint, no, especially ng mga bawat lungsod, iba't ibang aspeto po yan.
Yes.
So, definitely there should be an adherence kung ano man po yung status ng ekonomiya doon po sa isang lungsod.
Yes. Yes.
So definitely yung ano naman po natin stand natin as regard to illegal parking, ay alam naman po natin yan, definitely eh, we're for it, no? We're for it na maalis po yung mga problemang yan.
Yes. But definitely, sir, nabanggit nyo, may mga economic considerations, siyempre, ba, may mga negosyo dyan, kailangan ng paradahan. But there simply are roads na hindi talaga pwedeng paradahan, na dapat talaga 24/7 ay clear of all obstructions.
Correct. Tama po kayo. Meron tayo, sabi nga po ni ang ating butihing chairman, Attorney Don Artes, maraming mga kalsada na non-negotiable. Una-una, major thoroughfares, EDSA, Quezon Avenue, C5, and other highways po natin. And aside from that, alternate routes and ating mga mabuhay lanes, and non-negotiable po talaga yan dahil, ulitin ko, it serves as an alternate route. So dapat wala pong mga nakahambalang dyan sa mga kalsada.
Sir, panghuli ho siguro, hindi ko na mabilang, pangilang na nating operation ito eh. <laughs> Kino-cover na po ng Unang Hirit ito mga clearing operations ninyo. Pero still, eto pa rin tayo, walang katapusan eh.
Well, alam mo, Ivan, ang problema kasi ng illegal parking obstruction, no? Hindi lang po ito sa violation. For how many years nakasanayan natin to eh. So ika nga natin, pag nakasanayan, it will take a longer time para matuto ang ating mga kababayan. But then again, yung ginagawa natin efforts, yung consistent approach natin, we see a lot of improvement sa ating mga kalsada. But then again, no, we always ask for cooperation, yung mga kababayan po natin, yung being sensitive and considerate also of their surroundings and mga road users po na kasama natin.
Ayan, ito naman ho kasi common good, di ba? Lahat tayo kailangan makinabang sa kalsada.
Yes.
Hindi pwedeng paradahan mo yan dahil feeling mo entitled ka dyan dahil marami po ang naabala. At mga kapuso, yan po muna ang ating update mula dito sa CP Garcia Avenue sa Quezon City sa nagpapatuloy na clearing operations ng MMDA. Balik po muna tayo sa studio.
Samantala mga kapuso, silipin na natin ang lagay ng trapiko sa kahabaan ng Roxas Boulevard ngayong first Wednesday of the month. Live mula sa Parañaque City, may unang balita, si EJ Gomez. EJ!
Mariz, it's Wednesday, Baclaran Day. Marami ang mga debotong bumibisita ngayon dito sa Baclaran Church. At dahil rush hour na nga ang trapiko, bumibigat na. Sa mga puntong ito, medyo may kabigatan na ang daloy ng trapiko dito sa May Roxas Boulevard sa Baclaran. At yung isang lane, no, mga sasakyan patungong Maynila, habang yung kabilang lane naman ay papuntang Coastal Road, mga biyaheng pa Cavite at Las Piñas. Dito naman sa may Baclaran Church, yung nakikita ninyo ngayon, yan yung kahabaan ng Roxas Boulevard Service Road. Nagkakaroon ng sandaling pagsisikip ng trapiko, no? Samantala, patuloy naman ang pagdating ng mga nagsisimba sa Baclaran Church ngayong umaga. Maraming pampasaherong jeep at bus at taxi yung nagsasakay at nagbababa ng mga pasahero rito sa may Baclaran Church. May mga MMDA enforcers naman na nagmamando ng trapiko rito sa lugar. Yung parking dito sa service road po, dito mismo sa may Baclaran Church ay puno na rin sa mga oras na ito. Nanggaling tayo kanina, Maris, doon sa Taguig, no? At yung biyahe natin papunta dito sa Baclaran Church, mga dinaanan natin kalsada katulad na lang ng Sales Road at Andrews Avenue. Sa mga kalsadang iyon, medyo may traffic build-up na rin. Kaya naman doon sa mga kapuso nating motorista na bumabiyahe o babiyahe pa lang, no? Magbaon po ng pasensya sa kalsada at mag-ingat. Yan po ang unang balita mula po rito sa Parañaque. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
May road clearing operations din ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa G. Araneta Avenue. At may unang balita live, si James Agustin. James, magandang umaga.
Maris, good morning. Kasalukuyan nga nagsasagawa ng clearing operations ang iba't ibang ahensya ng Quezon City Government. Dito po yan sa Araneta Avenue sa Quezon City. At ang inabutan natin dito, yung isang sari-sari store na merong vulcanizing shop dito sa bangketa. Tinikitan yung mismo may-ari ng sari-sari store pero hindi naman kukunin yung gamit ng vulcanizing shop. At yung ibang mga obstruction pa dito sa gilid ng kalsada ay isinakay dito sa dump truck na dala-dala nila. Kabilang dyan yung ilang mga kahoy na nakita natin na nakaharang talaga doon sa bangketa na dapat sana'y daanan ng mga naglalakad dito sa gilid ng kalsada. At alam mo Maris, bukod dito sa clearing operations na sinasagawa ng iba't ibang ahensya ng Quezon City Government, ay iikot din daw sila dun sa mga street dwellers na nasa gilid ng kalsada o di kaya naman nasa Center Island na doon natutulog at ginawa ng tirahan para masagip itong mga street dwellers na ito. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hindi sang-ayon ang Department of Social Welfare and Development sa mungkahi ni Senador Erwin Tulfo na buwagin na ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at magbigay na lang ng isang bagsakang puhunan para sa negosyo. Anila, hindi lang kasi ito tungkol sa pagbibigay ng pera. May unang balita si Dano Tingcungco.
Dahil walang trabaho at gustong mapag-aral ang mga anak, nag-apply ang ina ni Kate sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps noong 2019.
Sa education po namin, binibili po ni Mama yung ng mga gamit po namin sa school pag may natatanggap po siya. And yung sa health naman po namin, yung mga gamot po, nakakabili din naman po siya. And also yung mga ibang kailangan po namin sa bahay. Like yung mga bigas po.
Pero may kondisyon ng ayuda tulad ng pagdalo sa mga family development session para mapaunlad ang kanilang kabuhayan.
Nagtuturo po yung mga municipal link po ng iba't ibang pamamaraan po kung paano po namin magagamit yung mga cash grant and also po, and tinuturuan din po nila ang mga 4Ps beneficiary po na maging aktibong mamamayan po, hindi lang po in terms ng education, in terms din po ng pagiging huwarang pamilya po.
Ngayon, graduate na ng Office Administration si Kate at planong tumulong sa pamilya lalo't 7 taon lang ang maximum na tagal ng pagtulong ng gobyerno. Pero kung si Senator Erwin Tulfo ang tatanungin, dapat buwagin ng tuluyan ang programa. Imbis na buwanang ayuda na may kondisyon, magbigay na lang anya ng isang bagsak na puhunan sa negosyo.
Yung pang isang taon nila matatanggap, ibigay mo na ng lump sum at bahala ka na dyan. Pero bago mong bigyan sila ng budget, kailangan alam nila, sabihin nila kung anong gagawin nila sa pera na yon at may training po sila.
Pero tanong ng DSWD, ngayon pa ba bubuwagin ang programa kung malinaw naman ang benepisyo nito?
Walang reason na talagang i-scrap or buwagin ang programa kasi napatunayan that Pantawid Pamilyang Pilipino Program can contribute, no, para bumaba ang ating poverty incidence.
Katumbas ng 3 milyong Pilipino ang matatanggal sa kahirapan dahil sa tulong ng 4Ps ayon sa DSWD. Hindi lang kasi ito tungkol sa pagbibigay ng pera. Kabilang sa kondisyon nito ang tiyakin ng mga magulang na nag-aaral ang mga anak at regular na bumibisita sa health center ng ilang taon habang nasa ilalim sila ng 4Ps. Ang edukasyon at kalusugan at ang itinuturo sa kanila sa mga sesyon ang kayang bumasag sa kahirapan. Hindi tulad ng pera o puhunang maaaring maubos sa wala.
Mahirap po yung one time kasi hindi mo maa-assure na talagang tuloy-tuloy yung pag-aaral ng mga bata. Pero at least ngayon, susundan mo eh. Susundan mo at talagang madidevelop yung yung behavior. Yun naman ang purpose ng 4Ps eh, yung behavior change. Na talaga yung mga magulang kahit mahirap, di ba? Mabigyan lang ng pagkakataon na makapag-aral ang mga anak, di ba? Talagang talagang magsusumikap.
Ang mahalaga ayon sa DSWD ay maiahon sa kahirapan ng mga benepisaryo, kaya tuloy anya ang pagrepaso sa 4Ps para masiguro ito. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa GMA Integrated News.
Mamaya, pag-uusapan na ng Senado ang desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Panawagan naman ng ilang grupo, hintayin munang maresolba ang apela ng Kamara na baliktarin ang naunang desisyon ng Korte Suprema. May unang balita si Ian Cruz.
Iba't ibang grupo ang nagtipon sa harap ng Korte Suprema, iisa ang kanilang sigaw.
Panawagan natin na ituloy ang impeachment, magpatawag ng oral arguments, baligtarin ang desisyon ng Korte Suprema.
Kabilang sa naroon ang political coalition group na Isang Bayan na nagpetisyon sa Korte Suprema. Hiling nila na maglabas ang Korte ng status quo ante order para pigilan muna ang Senado sa pagpapasya kung itutuloy o hindi ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Hintayin daw muna ang desisyon ng Supreme Court sa petisyon nila at ng Kamara para i-review ang desisyong nagdeklarang unconstitutional ang articles of impeachment.
We are knocking on the Senate na sana pakinggan muna itong mga issues. Let us thresh out all the issues bago tayo magdesisyon kung i-dismiss or whatever ang gagawin natin.
Hiniling din nila na magkaroon ng oral arguments na hindi daw ginawa bago inilabas ng Korte Suprema ang desisyon nito.
At very important na magkaroon tayo ng oral arguments para malinis, masuri, mapag-aralan, maklaro, at mahimay ng kumpleto kung ano man ang agam-agam ng korte.
Ayon sa Korte Suprema, immediately executory ang unanimous decision nitong nagpapadismiss sa ikaapat na impeachment complaint laban sa bise dahil labag ito sa one-year ban at due process requirements. Pero pinakokomento ng Supreme Court si Vice President Duterte at iba pa sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara. Binigyan sila ng 10 araw mula sa pagkatanggap ng abiso. Ayon sa kampo ng bise, tatalima sila sa utos. Ngayong araw, tatalakayin ng mga senador ang tungkol sa desisyon ng Korte Suprema. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Samantala, usap-usapan ng closeness ngayon ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza at aktor na si Jameson Blake. Bukod sa kanilang holding hands while walking moment sa GMA Gala 2025, naispatan din na magkasama bumaba ng escalator ang dalawa. Si Barbie dati nang sinabi na good friends lang sila. Si Jameson naman sinabing may common interest sila ni Barbie. Nang tanungin sa real score sa kanilang dalawa, walang confirmation si Jameson.
Well, I would just say na we're just enjoying each other's company. Yeah, and yeah, she's a really good person, and again, we have common interests. <laughs> Hang out.
Diretsuhin ko, is there anything going on in there?
<laughs> No comment.
Oh.
Sa gala venue, nako, may sighting din na kausap ni Jameson ang ex ni Barbie na si Jak Roberto. Ano kaya ang reaksyon ng My Father's Wife star sa usap-usapang sweetness nina Barbie at Jameson?
Oh.
Bagay, bagay. Tsaka, it's about time. Alam mo, si Barbie, sabi ko kay Jameson, mabait si Barbie, alagaan mo lang. Kahit anong relasyon meron sila, si Jameson is a good guy, Barbie's a good girl.
Pinusuan ng netizens ng Station ID para sa 75th anniversary ng GMA. Meron na yang halos 7 million views online.
May pasilip naman sa behind the scenes at kulitan ang ilang Kapuso celebrity sa shoot ng Station ID. May unang chika si Nelson Canlas.
Proud Kapuso mula noon hanggang ngayon. Ganyan ang feels nang mapanood ng mga kapuso ang GMA 75th Anniversary Station ID. Pinusuan din yan online. Nag-comment din ng kanilang pagbati ang ilang netizens na nagsabing nakaka-goosebumps ang Station ID. Di raw biro ang 75 years ng paglalahad ng kwento ng mga Pilipinong naghahatid ng inspirasyon. Inaabangan din ng ilan ang kanilang paboritong Kapuso stars, gaya ni na Jillian Ward at Sofia Pablo na magkatabi sa isang frame. Sa shoot ng Station ID, nagsama-sama away from their busy schedules ang maraming Kapuso personalities. Kitang-kita ang kulitan behind the scenes tulad ng selfie with multi-awarded broadcast journalist Jessica Soho ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. May photo rin si Yanyan with hubby, Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Ang pa-heart ni na Will Ashley at Mika Salamanca, pati ng GMA Integrated News personalities. Ang sweet moments sina Barbie Forteza at David Licauco. Ang biruan ni na Miguel Tan Felix, Derrick Monasterio, Allen Ansay at Anton Vinzon. Para kay Alden Richards, may pitik sa puso ang mensahe ng Station ID na isang love letter para sa mga kapuso.
Kasi yun nga, parang if really not for them, wala naman talagang GMA. If walang naniwala, walang nagtiwala, at walang sumuporta sa network, hindi siya aabot ng 75 years.
That moment na nandun lahat ng artista ay masaya kaming makita silang lahat.
Sunod-sunod naman ang malaking ganap kay Marian Rivera. Nung gabi ng GMA Gala 2025, nagkaroon din ng isang birthday celebration ng kanyang mister na si Dingdong Dantes.
And to commemorate their attendance sa gala, nagpost sila ng kakaibang Get Ready With Us video na may special participation pa ng dalawa nilang kids na sina Zia at Sixto.
Concept ng asawa ko yun. Actually, pinakita namin yung concept na sabi namin, oh, may gagawin si Mama at saka si Dada. Willing ba kayo na sumama sa video? Sabi nila, of course, Mama. So ginawa namin. Very excited talaga yung dalawa din na sumama dun sa video.
In a few days, birthday naman ni Marian ang ise-celebrate.
Sabi ko lang, gusto kong maging intimate lang with my close friends talaga.
In time for Marian's big day, inilabas ng isang glossy magazine ang kakaibang concept kung saan cover si Yanyan.
Super happy ako na meron akong something new na nagawa for myself.
Kwelang hirit dyan ni Dingdong, pare, pakis nga. Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.